Nakaraan sa online selling, ang dami nag-mine.
May taga-China. Oh, men. May ano daw siya, malaki daw yung porsyento. Makakabili, makakabili.
Sabi niya, chuchi, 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 chuchi.
Yan, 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 yan. Sa pag-live namin. Tara na, i-deliver na natin to. Baka balik pa tayo.
Tandaan nyo ah. Pag alis nyo, mag-ingat kayo. Baka ma-scam kayo ah.
Makalipas ang ilang oras, bumalik ang mga nag-deliver at malulungkot ang mga itsura.
Tanga tayo sa loob. Ano bang gina ano bang nagawa nyo? Bakit kayo nalulungkot?
Na-scam kasi kami.
Sabi ko kasi sa inyo, mag-ingat kayo. Saan yung pera?
Wala, na-scam kami. Hindi namin alam.
Ah? Sa mga nag-i-scam dyan, maawa naman kayo sa mga tao. Unti na nga lang yung kinikita, ini-scam nyo pa. Ayun sa tao nalulungkot to. Yun na nga lang yung binibenta nila, nai-scam pa. Ano ba talaga yung totoo? Bakit kayo na-scam? Sa mga nag-i-scam dyan, lalong-lalo na sa gobyerno. Nangungurakot ang pera ng bayan. Lalong-lalo yung sa flood control budget, maawa naman kayo sa Pilipino. Sabi naman kayo, naghihirap na nga yung bansa natin. Naghihirap na nga yung bansa natin.